Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, tinawag ni Jesus ang 12 at sinugong dala-dalawa. Binigyan niya sila ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at pinagbilinan. Sa inyong paglalakbay, huwag kayong magdala ng anuman, maliban sa tungkod, ni pagkain, balutan, salapi sa inyong lukbutan o bihisan, ay huwag kayong magdala. Ngunit magsuot kayo ng panyapak. Sinabi rin niya sa kanila, at sa alinmang tahanan inyong tuluyan, manatili kayo roon hanggang sa pag-alis ninyo sa bayang iyon. Kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan sa isang dako, umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok ng inyong mga paa bilang babala sa mga taga roon. Kaya tumayo ang 12 at nangaral sa mga tao na pagsisihan nila at talikdan ang kanilang mga kasalanan. Pinalayas nila ang maraming demonyo sa mga inaalihan nito. Pinahiran nila ng langis at pinagaling ang maraming may sakit. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay nasa ika-15 linggo sa karaniwang panahon. At kung inyo pong maaalala, noong nakalipas na linggo ay naikwento sa pamamagitan ng ating ebanghelyo ang pagtanggi ng mga mismong kababayan o kamag-anak ni Jesus nang siya po ay magbalik bayan sa kanila. At nang siya ay nangangaral na ng salita ng Diyos, ay kinuwestiyon ng mga kababayan niya ang kanya pong kredibilidad. Na tinatanong saan niya nakuha ang kanyang katalinuhan, paano niya nagagawa yan? E anak lang siya ni Maria at Jose na isang karpentero, kaya't hindi nila siya tinanggap. At dahil hindi nila tinanggap si Jesus, hindi rin nakagawa si Jesus ng maraming mga himala o mga bagay na ginagawa niya at naibibigay sa ibang bayan.
Kaya isang magandang paalala din sa atin, no, na hindi kawalan sa atin, tandaan mo yan, no? Hindi kawalan sa iyo kung hindi ka tanggapin. Pero hindi ka man tanggapin, ituloy mo ang paggawa ng mabuti. Malaking kawalan sa mga tao kung ikaw ay hindi nila tinatanggap. Para bang kung alam lang nila kung ano ang kaya mo at pwede at gusto mong ibigay sa kanila. Pero kung tinatanggihan, huwag mo nang ipilit. Yun ang isa sa mga karanasan ni Jesus. Kasi ngayon, no, sa panahon natin, parang gustong-gusto natin na nilalike tayo. Gustong-gusto natin na ina-accept tayo. At kapag hindi yan nangyari, nauuwi yan sa depression. Talagang gamit na gamit si depression. At yun yung nagiging para bang pananggalang natin o nagiging kasuotan natin. Ngayon naman, sa pagpapatuloy ng pahayag ni San Marcos, ay kanya nang isinusugo ang kanyang mga alagad sa kanya rin namang gawain, ang magpahayag ng mabuting balita. Hindi ito magiging madali. Tandaan po natin, may mga tao na tinawag para sa mga espesyal na tungkulin o gawain. May mga tao rin naman na tinatawag ang Diyos para tumulong sa mga taong tinawag sa isang espesyal na gawain. Ano ba, kayo po ba, pag tinanong ko, kakayanin niyo po bang magsalita? Kakayanin niyo po bang mangibang bayan? Kakayanin niyo po bang iwan ang inyong pamilya at pumunta sa ibang lugar? Sagot. May mga tao po, no, ulitin ko, na tinatawag para sa misyon. At para mas maintindihan natin, although lahat po tayo, no, sinasabi nga nang tayo po ay binyagan, tayo ay nakikibahagi, nakikiisa sa pagkapropeta ni Kristo. Ang propeta ay ang gawain niya magpahayag ng salita ng Diyos. Kung babalikan po natin, sa unang pagbasa, inuusig si Propeta Amos.
Ang tingin kasi ng mga nasa kinauukulan noon sa kanya ay nanguhula. At ang panguhula ay isang trabaho, gawain para kumita. Kaya nga sinasabi, umalis ka na dito, doon mo na gawin ang paghahanap buhay mo sa pamamagitan ng panguhula. Pero ipinapaliwanag ni Propeta Amos, hindi niya ito trabaho. May trabaho nga siya dati. Pero tinawag siya ng Panginoon para sa ganitong gawain ang ipahayag ang kanyang mensahe. Ngayon, isa pa sa ipinapaalala din, ang isang katangian po ng isang pagiging propeta ay yung marunong siyang magtiwala sa Diyos. Ulitin ko po, no? Gawain ito ng Diyos at ayon sa kanyang paraan ito dapat gawin o isabuhay. Hindi nagiging madali. Pero kung marunong magtiwala ang isang isinusugo, makikita niya kung paano kumilos ang Diyos. Sabi nga po dito, no, sa kabilin-bilinan ni Jesus sa kanya o sa kanilang mga alagad. At tingnan po natin yung mga pagkilos. Sabi po dito, tinawag ni Jesus ang 12 at sinugong dala-dalawa. Gusto niyo bang mag-isa? Dapat lang natin ilagay sa konteksto, no? Dala-dalawa ang misyon, ang gawain. O pwedeng, kaya nga sabi ko kanina, no, may mga isinugo para sa gawaing espesyal ang magpahayag. Meron namang mga isinusugo para sumuporta. So hindi pa rin sila hiwalay, magkasama pa rin. Dala-dalawa pa rin. Bakit dalawa? Ano bang katangian na meron kang kasama? O pwede mong gawin mag-isa, patunayan mo na kaya mo, patunayan mo na magaling ka. Kaya lang, ang ending, bibilib ka sa sarili mo at yayabang ka dahil kaya mo namang gawin mag-isa. Kapag dalawa, kasi pwede nga naman, di ba? 12 sila, so mas maraming bayan ang pwedeng mapuntahan kung 12. Pero dala-dalawa, so 6 na bayan ang kanilang mapupuntahan, mas konti. Pero yung karunungan nga ng Diyos, bakit dalawa?
Unang-una, mahirap mag-isa. Malungkot mag-isa. Kapag dalawa, magkakaroon ng tinatawag nating check and balance. May magko-correct sa iyo, may magpapaalala sa iyo, at meron din namang susuporta sa iyo kapag may mga panahon na panghihinaan ka. Kasi hindi nga lahat tatanggap sa iyo. Hindi lahat matutuwa sa iyo. Hindi lahat welcome ka. May mga pag-uusig, may mga rejection na mararamdaman o mararanasan. So kung may pinanghihinaan yung isa, magpapataas ng kanyang moral. Kung meron namang kalabisan, gumagawa na ng hindi maganda, may magre-remind sa kanya. Nakuha po ba? Pangalawang paalala ni Jesus ay, sabi dito, mas marami po yung mga bagay na huwag niyong dadalhin kaysa sa dadalhin. Ang dadalhin niyo lang, tungkod at sandalyas. Hindi na magdadala ng pagkain, balutan, lukbutan o bihisan. Huwag magdadala. Eh paano yan? Magugutom kayo. Paano yan? Babaho kayo. Magtiwala ka kasi mayroong mga tao na tutulong. Hindi lahat rejection, meron din tatanggap. Hindi lahat aayawan ka, mayroon din magbibigay. At yun yung bahagi ng iba. Papakainin nila ang mga isinusugo ng Panginoon. Bakit tungkod? Yun lang ang kailangan. Dahil sa kanilang lalakbayin, walang sasakyan, walang eroplano, lakad lang. Kaya nga, tsinelas lang at tungkod ang ipinapadala. Dahil sa kanilang paglakad, meron kang makakasalamuha mababangis na hayop, may mga ahas o kung anumang hayop, yun ang kanilang pananggalang. Nakukuha po ba? Naintindihan ba? Na hindi madali ito para maging propeta, para sa misyon. Kaya nga iba yung pagtitiwala ang kailangan taglayin ng isang nagnanais maging propeta.
Kaya kung sa amin po, no, sa mga pari, sa mga misyonero, katulad ng pinahayag ni San Pablo sa mga taga-Efeso, yung kanya pong pasasalamat. No? Yung pasasalamat namin na mayroon mga tao na sumusuporta, may mga tao na nagbibigay. Bihira po kayong makakita ng pari na payat, no? O <laughs> pwedeng dumating siya sa parokya payat, aalis siya mataba. O pwedeng dumating siya sa parokya, isa lang ang damit, aalis siya maleta. Pero kailangan natin, no, paalalahanan, lalo na ako, no, na hindi ito hanap buhay, katulad na yung pinapaalala sa unang pagbasa. At hindi ang aking salita, ang aming mga salita, ang dapat ninyong naririnig, kundi ang salita pa rin ng Panginoon. Ang Panginoon pa rin ba ang namamayani? Kasi kailangan nyo kaming paalalahanan. Baka tumataliwas na, baka naiiba na yung direksyon. Kaya nga alam nyo rin dapat, may bahagi kayo. O pwedeng sabihin, Father, mag-isa ka lang dyan sa Soledad. Hindi eh. Ang daming kasama. Andyan ang mga ministries, organization. Kasi kung ililiteral natin, oh, mag-isa lang ako dito. Pero yung katotohanan, hindi ako mag-isa. Marami tayo. Marami kami. Kasi kapag pumapasok, alam niyo, no? Kapag pumapasok sa isipan ng tao, ay mag-isa lang ako. Yan na. Diyan napapasok yung mga anxieties, mga depression, o mga negative thoughts, negative feelings. Kaya nakasentro na sa kanya, sa pangangailangan niya, sa gusto niya, at hindi na nakasentro sa salita ng Diyos ang buhay namin. Kaya sana po, no, gaya ng sinabi ni San Pablo, yung pasasalamat niya, at salamat din sa inyo. Salamat sa inyong suporta, salamat sa inyong tulong. May mga gawain tayo dito para maipahayag ng mabuti ang salita ng Diyos. Hindi lang basta yung mga activities o gawain, kundi nakasentro ito sa salita ng Diyos na magdadala sa atin sa Eukaristiya. Amen?